Morning mga kabay. Good morning sa lahat. Good morning sa mga Bisaya. Yan talaga. Magluto naman tayo mga kabay. At ano, ang lutuin natin ay isdang tilapia. Yan. Magsigang daw mga kabay. Ito yung lulutuin ko mga kabay. Tilapia. Naka-slice na ito. At ito ay tanggalan ko na lang ng laman loob. Hugasan ko na lang. Linisin ko na lang mga kabay. Linisin ko lang muna yung isda para ito ay tuloy-tuloy na sa pagluto mga kabay. Okay bay, tapusin ko lang yung paglilinis ito, yung isdang tilapia. Ito ay isang maalat na isdang tilapia mga kabay. Okay bay. Okay bay, habang nakasalang yung ano natin, niluluto na tilapia, maghimay-himay tayo ng yung dahon ng kamote. Yan ang ihalo natin mga kabay. Okay bay. Okay bay, muntik nang makalimutan yung pangsahog. <laughs> Mag-slice muna ako ng sibuyas, yan, at saka kamatis, luya, yan.
Okay bay, hintayin lang ito ng ano, kumulo. Yan. Unang kulo nito bay, luto na to mga kabay. At saka timplahan na lang natin. Yan. Ang bilis mga kabay, oh. Kulong-kulo na. Yan, timplahan natin to mga kabay. Okay mga kabay, ilagay natin yung dahon. Okay bay, lutong-luto na to mga kabay, oh. Oh, hainin natin to mga kabay. At tamang-tama, malapit na alas 12. Maghain na tayo para sa ibaba mga kabay.